Nakakuha ng atensyon ng netizens ang aktor na si Piolo Pascual matapos makitang siyang masayang sumasayaw sa dance floor na tila nasa isang bar. Hindi ito nagpatalo sa dance showdown sa lalaking kasama niya sa video na hindi kita ang mukha dahil nakatalikod ito. Ang video ay in-upload sa TikTok ng netizen. Hindi naman malinaw kung sino ang lalaking kasama niya sa video na binahagi, ngunit naka-mention sina Darren Espanto at anak ni Piolo na si Inigo. Makikita sa video na pinanunood siya ng kanyang anak na si Inigo. Ayon sa ilang netizen, ang singer na si Darren Espanto ang kasayaw ni Piolo. Umani ng samut-saring komento ang video na ito. I don't care kahit ano sabihin ng iba, basta ang gwapo niya, Diyos ko, pinakagwapong artistang Pinoy, no one even comes close. Siya lang nakita kong ganyan kagwapo, hirit pa ng isang netizen. Active talaga sa clubbing si Papa P, nakasabayan din namin yan siya one time. Gwapo talaga, di tumatanda ang mukha. May ilan ding netizens na napansin ang titig ni Piolo sa kasayaw niya. Yung tingin ni Piolo kay Darren, ani ng netizen. Confirmed again for the one hundredth time, komento ng isa pang netizen. Si Yaya Moy tawang-tawa sa likod. Alam niya kasi ang secret ni Papa P, hirit pa ng netizen. The looks ay nakakatunaw.